Uy, what's up? Go, ma'am. Okay, tapos na sila. Yes. So usually 1 hour per hectare. Sabi mo na 1 hour per hectare. So yun yung pinagkaiba, GoFam, ng makinarya sa manual labor. Ayun, oh, shout out sa may-ari ng rotavator. Ang mahal mo maningil. <laughs> Ang mahal mo maningil, rotavator. Okay. So, palaging sinasabi, GoFam, na yung mga makinarya, papatayin, ano? Mawawalan ng trabaho yung mga farmer dahil sa mga makinarya. 'Di ba? Madaming nagagalit. Eh, nasasabi mo lang yan dahil may pera ka, may puhunan ka, ganyan. Eh, isipin niyo yung logic, GoFam. Ba't kami bibili? Kami talaga eh, no? Ba't kami bibili ng makinarya? Eh, pagkamahal-mahal ng mga yan. Mahal ng mga yan. 'Di ba? May gastos ka, kukruduhan mo yan, merong maintenance, nasisira pa. Ba't hindi kami tao na lang yung gagamitin namin? O, kayo na mag-isip nun, GoFam. Kung despite dun sa mahal ng mga makinarya, ba't kami nag-i-invest? Oh, 'di ba? Eh kung sa tao nakakatulong ka na, 'di ba? Isipin niyo mabuti kung anong logic niyon para maintindihan nyo, GoFam, yung sitwasyon natin sa pagtatanim. Okay, so kung alam mo, comment mo sa ilalim. <laughs> Bakit kailangan natin mag-invest? Kahit na, bakit kailangan natin mag-invest sa mga makinarya? Kahit na sobrang mahal. Bakit wag na lang, ba't hindi na lang yung mga tao? Ba't di na lang yung mga laborer, farm laborer ang na gamitin natin? 'Di ba? Makakatulong ka pa.